Oh. Ay, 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 akala ko kung ano yun, oh. Ang ganda naman dito sa loob ng kabukiran na to. Ito ang tinatawag na Battle Lake Forest Park dito sa loob. Ito po ay isang jogging at saka walking path. Kami po ay palabas na po kasi nag-practice kami ng pang offering song namin bukas sa simbahan. Kaya dito muna kami nag-relax kasi umaabot pong 25 degrees Celsius po ang init ngayon dito sa New Zealand. Mas mainit pa po sa Australia. Kasi yung hangin galing doon papunta rito sa amin. Kaya napakainit po, hindi galing sa Antarctica kung saan nagiging malamig kung minsan ang panahon dito sa New Zealand. Kami po'y palabas na po sa jogging at saka walking path na to. Ito po'y isang biking area, jogging at saka walking pa. Nabubulol na ako sa sinasabi ko. Isang jogging path at saka may horseback riding. At marami pa pong pwedeng gawin dito. May pwedeng mag-picnic din doon sa may malapit sa parking. So napakaganda pong puntahan ito kasi sa lilim ng nagtatayugang mga pine trees po ang dinadaanan. So naka-separate po lahat yung mga para sa bisikleta, para sa mga tao, para sa kabayo. At may mga kalsada rin po na papasok dito sa loob ng forest park na to. So yung mga nagbabiking po, umaabot po ng 16 kilometers yung pinakamahabang ruta rito. Nasa labas po ng forest park na to, yung pinakamahabang ruta. Dito sa loob, maiksi lang po. Pang-relax lang talaga mga kabayan. Kami po ipalabas na. Ayun po yung si kabayan. Dala-dala po ang gitara. Ang gitara ng kasiyahan. Ayan. So yan po ang simbolo. It's a jogging path and then a walking path po itong dinadaanan po namin. Sa tabi-tabi po dyan, kung minsan nagkakatabi yung para sa mountain biking at saka yung sa horseback riding. Masukal po tong lugar na to. Pero may mga lugar kung saan hindi masukal, matataas yung mga pine tree po at napakaganda po dito sa loob. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Kami po ay nagpapahinga muna kasi masyadong mainit ngayon dito. So tignan nyo yung pupunta namin sa labas. Oh, maganda-ganda na. Andyan na yung kalsada. Maganda po dito sa lilim ng kalsada na to. Mukhang iba yung pupunta namin. Palabas na po kami. Yung mga pine tree po na to, sobrang taas. Yung mga malalaki, diretsong diretso sila. Hindi kagaya ng pine tree sa Baguio City o sa Benguet na mga baluktot. O hindi po diretso. Ang pine tree rito, mga parang magagandang lalaki na mahahaba at diretsong diretso. Dito na po tayo sa labas, mga kabayan. Ayan, no? Ang ganda po dito sa labas. Papunta na po tayo sa parang lumabas lang tayo papuntang ibang magandang lugar. Ay, ang ganda ng lugar dito. So dyan po tayo nanggaling kanina. Hanggang doon, meron pa doon. Tapos doon. Punta na po tayo sa parking ngayon, mga kabayan. Ay, ang ganda talaga rito, mga kabayan, no? Pasyal-pasyal muna. Ayan po, eh, tingin ko eucalyptus tree ata to. Ewan ko, hindi ko sigurado. Pero yan po yung kahoy dyan sa kabila. Ito po yung pine tree dito sa kabila. Napakainit. So malapit na po tayo sa parking. Ito po yung simbolo ng mountain biking. Ayan, no? So dito po dumadaan yung mountain bikes. Ay, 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 iinit oh. So 22nd Avenue. Ibig sabihin malapit na tayo sa parking kasi letter A yung description ng kalsada. Napakaluwang po nitong forest park na to. Minsan punong-puno ito. Pero karamihan ngayon nasa beach kasi sobrang init.
Hanggang sa muli, mga kabayan. Salamat sa panonood. Peace.